Sige, sige, tuloy nyo lang yan. O, ano yan? Ayan mga sir, may dinala sa atin na ano, motor.
Lupit ng driver ko eh. Tignan mo nangyari.
Oh, anong nangyari? Natumba na yan ah.
<laughs> Sobrang lupit. <laughs>
<laughs> Natulog na.
Tawagan na kami sa opisina kasi. Ano opisina to eh.
Kaya namadali na. Saan ka tumirik? Tumirik ka ba o ayaw mag-start lang?
Ayaw na mag-start.
Pero hindi ka naman tinirik.
Hindi naman. Tanggalin mo yung tali mo.
Kaya mo ba natin? Ayaw na mag-start mga sir. Hindi naman ito tinirik. Ayaw na mag-start. Mache-check natin pagkababa ng ano, sasakyan.
Bayad ng labor na boss.
Ay, marami kang babayaran dyan ngayon, no? Ang dami nila. Oh, parang nilanggam.
Oh, sa unahan.
Ginawa na natin to dati. Kaso hindi ko alam kung bakit ano.
Oy, medyo mahal yun, no?
Ah, uh, ayaw mag-start.
Ito na nga ayaw ano.
Eh, check natin.
Pero nabubuhay yung panel, boss.
Buhay lahat.
Lahat na bubuhay. May mayroong mayroong redondo, wala.
Buhay lahat. Ayaw lang mag-start. Wala.
Walang redondo? Kahit tik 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 tik, wala.
May nagkiklik naman yung ano nito.
Redondo sa gilid, sa gilid.
Nagkiklik yung...
Kaya sa akin, pag hindi ginagawa ko.
Sa gilid, sa gilid. Para makita na kung ano yung problema niyan. Baka palit bagong motor na.
Pwede. <laughs> Malapit na.
Siyempre sa mo. Ano, iwan mo ulit ito. Eh, oo, eh, feedbackan kita.
Iwan ko ulit.
Kaya nga.
Kailan ka ba uwi?
So, thirty po.
Pero gumagana to. Pinapakinggan ko nga to.
Ah, magpusta sa kabila. Pilitin mo sa kabila. Pilitin mo ah. Dukutin ko sa ilalim. Ganito yung ginagawa natin mga sir pagka ayaw umistart. Ah. Walang response? Sige, baka nasa pindutan ang problema nito. Ayaw mag-trigger. Wala yung ano, tunog ng... Hindi, meron.
Meron, meron pin doon.
Meron, oo. Sa ano lang daw?
Gumagana yung relay.
Sa sakit ng computer box mo.
Baka nasunog.
Nasunog na.
Iwan ko na.
Iwan mo na, bukas mo na balikan.
Mga ano.
Kasi, umaga, umaga siyempre.
Tulad pa rin ng dati.
Ah, tuwa ng dati pa rin.
Ay, susi ko pala. Ayun mo.
Di ba makina yung ginawa natin nakaraan dito? Hmm. Oh, dito, ito naman yung problema. Ah, sige.
Tapos yung ano nito,
Yung original O R C R saka I D na may tatlong pirma.
ay, hindi naman binibenta. <laughs> Hindi naman binibenta.
Ah, di binibenta. Ah, sige, gagawin lang natin. Sige, bukas na lang ulit.
Iwan ko ulit.
At uh, ang problema lang nito yung ano, sa sakit.
Paiwan mo na yung helmet mo dito.
Iwan ko na
Oh, iwan mo na. Para dito mo na pipick upin. Pag ganito mga sir, ang problema nito, basta pinaka-importante dyan mga sir, at uh, goods lahat. Medyo nagre-reflect yung ilaw natin. Ay yung ano araw. Basta po, pinaka-importante, walang uh, check engine, goods po yan. Pangalawa, dapat narinig niyo yung tunog dito. Goods po yan. Minsan, nasa side stand ang problema. Minsan, nandito sa sakit ng E C U natin. Pero bago nyo malaman yan kung sa side stand ba o sa sakit ng E C U, sa side stand kapag nasira yung uh, sensor dyan, at uh, kapag pinindot nyo siya, dapat wala kayong maririnig na trigger manggagaling sa battery. Ito mayroon, no? Tik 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 gumagano'n. Kaya ibig sabihin, goods yung ating sensor sa side stand. Ang problema nito, nasa uh, sakit ng ating E C U. Kaso nga lang, medyo mamaya pa natin ito magagawa dahil uh, medyo marami nakapila pa. Mayroon pang uh, baba sa makina. Sige, ako na bahala rito. Okay, chat lang kita. Yeah, pinaiwan ko na kasi marami nakapila ngayon mga sir. Kaya gagawin natin yung mamaya. Yan, dito sa loob, ito yung ginagawa natin. Kaya hindi pa natin maisisingit. At uh, mayroon pa sa labas. Ito puro ano, puro bakbak makina. Ito patapos na rin. Problema kasi nito, kumakain ng langis, kaya nagpalit tayo ng black piston piston ring valve seal. Ganon din dito. At ganon din doon sa ano, sa Honda Beat naman yan. Ito mga sir, pinasok na natin yung motor ni sir na galing ano, uh, galing sa pagkahinto. Hindi naman ito tumirik, kumbaga pinatay niya yung motor niya. At nung papaandarin niya na lang, ayaw na mag-start, kaya sinakay na lang sa L three hundred sa sasakyan nila, sa company. Kaya ngayon, ngayon yung uh, schedule niya na gagawin. Kaya kakalasin na natin. Kapag ka ganito yung naging uh, problema ninyo mga sir, talaga napakahirap at uh, maaaburido kayo. Dukutin nyo pinakailalim or di kaya, kasi, kasi nung nakaraan di natin masyadong nadukot. Gawa kasi ng uh, sunog na sunog na yung sakit nito. Kaya tatrabahuin na natin. Tulad ng uh, sinabi ko, kapag ka once na ganito yung problema ng motor ninyo, ayaw mag-start, check nyo yung brake light, kung gumagana yung brake light, kung umiilaw ba yan. Minsan kasi nasa brake light switch ang problema kung bakit ayaw mag-start. Minsan nasa side stand. Pero kapag ka ganon, naka-check nyo na, side stand, goods naman, brake light, goods naman, sakit sa E C U. Kapag ka may problema sa side stand, tanggalin nyo lang yung upuan, pero bago nyo malaman kung ano yung, or kung di kaya sira yung side stand ninyo, wala kayo dapat maririnig na tik, tik, tik kapag ka nagpo-start tayo. Maririnig nyo yung tik, tik, tik na yan sa may battery.
Testing natin ulit. Ayan, ito yung remote. Testing natin ulit. Kaya wala talaga. Pero yung tumutunog lang, yung relay natin dito sa main. Yan, yung tuk tuk tuk, mga ganon. Ibig sabihin, goods yung ating side stand. Wala rin naman naka-indicate na check engine. Kaya titirahin na natin yung headlight assembly. Tatanggalin natin yan. Pati yung dibdib, tatanggalin natin yan. Saka itong uh, barandillas niya or yung crash guard niya, tatanggalin natin.
Ano, balang bilya.
Ah, para ma-troubleshoot na natin ano yung nangyari doon sa sakit sa E C U. Alam nyo naman siguro pagka ano, sakit sa E C U yung problema, talaga pong hindi nyo mapapa-start. Basta pinaka-importante, tumutunog yung fuel pump, walang check engine, wala kayong ano, bibiling pyesa dyan. Ito naman sir, tanggalin natin yung headlight, crash guard, tapos yung dibdib. Ito sa unahan, flarings natin. At uh, ito na yan, nakita natin yung computer box niya o yung E C U. Testing natin ulit. Ayan na, ito tumutunog. Ayan, dito yung tumutunog sa part ng battery. Minsan kasi, minsan kasi mga sir, ang uh, problema, andito. Kung ano, uh, minsan dito, ito kadalasan lagi nasusunog. Minsan naman, andito. Ito, ito. Ito, may mga ano na, gasgas na. Tapos mamaya, lalagyan natin ng ano yan, ng goma. Kapag ka wala dito ang problema, andito. Kung wala dito, andito. Kaya tatanggalin natin to. <clears throat> Yan, hindi pa naman siya malutong. Pero, ano na, may sunog na siya. Tapos ito, tatanggalin din natin to. Ito yung lilinisan natin. Tapos ito, ipipress natin. Kung gagamitan natin ng long nose na matulis. Tapos, ipipihit natin to. Kasi ano, malaki na yung ano, yung pagkakaano niya. Ayan. Ito mga sir, gamitan nyo siya ng uh, long nose. Tapos ipitin nyo yung pinaka-terminal. Kumbaga, ipipress nyo siya. Para pag binalik nyo dito, pitted na pitted na.
Ano mo?
Tapos testing natin kung gagana na rito.
Hmm.
Ayun, tigas na uli.
Paano ba tingali?
Tapos ito, isusunod natin. Pero check muna natin.
Ayun, oh, gumana kagad sa mga sir. Oh. Mandar. Eh, ibig sabihin, nag, uh, poor connection lang dito. Hindi naman ganun kasunugan yung kanyang E C U o your E C U socket. Pero nag-loose na. Kaya kapag ka, ano yung kanya mga sir, example niya, nagpa-service na kayo, ipasingit nyo na yan para hindi na masunog yung socket. Kasi kapag nagsunog, pag na nasunog yan, at uh, ito, hirap maghanap po ng socket na yan. Kasama po yan sa buong harness. Hindi rin kasama yan sa stator. Walang kasama yan. Kasama yan sa buong harness. At kapag bumili naman kayo ng buong harness, nagkakahalaga ng six thousand. Depende sa store na pagbibilan natin. Kaya medyo mahal. Yan. Umandar na siya kaagad. Ibig sabihin, kaya hindi niya na mapaandar yung motor ni sir dahil nag-poor connection na. Ito yung sakit na yan, papuntang stator natin yan. Yan, okay na. Kaya napaka-importante, i-check nyo yan. Pinip, uh, kinukompress nyo. Kahit hindi nyo na-spray ng W D forty, basta gamitan nyo ng long nose, ipitin nyo. Kasi sa katagalan mga sir, nagagalaw to. Lalo kung mayroon pang busina rito, mas mabilis lumuwag yan at masunog yung sakit. Ayan, gumana na. Yan lang yung ginalaw ko dyan. Yan, okay na. Bari, lilinisan na lang yan. Lalagyan ko to ng ano, ng goma kasi yan yung pinaka uh, number one na nakasira ng E C U natin. Sa Click one fifty kasi mga sir, napakamahal po yung E C U nila. Kung sakali naman na uh, nasa ibang lugar kayo at uh, naabutan kayo ng ganitong problema, pinatay nyo siya tapos hindi na siya nagre-redondo. Basta yung basic na gagawin ninyo, check nyo yung side stand, brake light, tapos yung fuel pump. Check nyo yung mga yan. Sa fuel pump naman, kapag uh, yan ang sira, nagre-redondo pa rin. Ito, hindi siya nagre-redondo. Kapag uh, gano'n, nasa ibang lugar kayo at uh, ano, pilitin nyo tong hatakin. Kasi no choice naman kayo, hatakin nyo lang to hanggang galaw-galawin nyo to hanggang sa uh, parang magdikit uli yung dalawang terminal, E C U to socket ng stator. Saka nyo siya paandarin. Habang ginagalaw nyo to, nagpupush kayo ng button starter para mapaandar nyo. Ngayon, kapag ano, napaandar nyo na, yung wala nang patayan hanggang sa makauwi kayo.
Yan lang yala, technique nyo dyan. Tapos ito, lilinisan na rin natin to ito. Saka lalagyan ng goma, hose, para hindi na masiraan si sir ng ano, ng E C U. Napakamahal to. fourteen millimeters sa Click one two five, uh, nine seven. Sa one fifty, magkaiba kasi ang presyo ng one fifty tsaka sa one two five. fourteen thousand depende sa store na pagbibili natin kasi hindi pare-parehas. Kaya ito, lalagyan ko muna, tapos lilinisan din to. Okay, yan mga sir, lalagyan ko ng guma. Kasi malapit na ano, tumagos yung gas-gas. Malapit nang mauwi sa pagkasira ng E C U. Kaya buti na lang, eh, sakto na ganyan yung nangyari, na bigla na lang siyang ano, para at least malagyan natin ng goma na ganyan. Kaya babalik na natin yung flarings niya. Ito mga sir, lagyan na natin yung mga flarings, tapos yung kanyang uh, crash guard. Testing natin ulit. Okay, ayan, nag-start na. Kaso lumalabas yung uh, logo ng battery. Sinyalis yan na may problema na yung battery. Kumbaga, hindi na siya nag-a-accept ng ano, fourteen volts. Kasi kapag ka nag thirteen point five, matic po yan na malakas mag-charge yan. Basta hindi bababa ng thirteen. Good sa good siya. Ayan, start ulit. Test natin. Okay, ayan. Ayan. Kasi okay na ito mga sir. Pwede natin ipakuha na ito. Ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling uh, nagkaroon kayo ng aberya sa daan. Ganun lang gawin nyo. Dukutin nyo, pilitin nyo para lang maka-uwi kayo o mapaandar nyo yung uh, motor ninyo. Okay, ganito lang yung video natin dito sa Click na one fifty. Okay, maraming maraming salamat mga sir.